Ayan guys, andito ako ngayon sa garden. Ah, um, dadamuhan ko ngayon ito ngayon at uh, tatamnan ko ng talong. Ito yung dati kong tinanim. Ayan, yung talong. Ayan, kahapon ko ito inumpisahan. Marami na rin akong natapos. Ayan. Ito. Ayan guys. Ayan, tat Ayan, dadamuhan ko yan ngayon. Ayan, tingnan nyo naman. Madami pa akong gagawin. Wala na namang ulan. Ayan, kanina nag ano, nagpulot na naman ako ng uh, ng mangga. Asan na yung timba ko pala? Nagpulot na naman ako ng mangga kanina. Ayan. Ayun pala yung timba ko, hindi ko napansin yung timba ko. Ayan, ito. Marami na naman akong dadamuhan. Tignan nyo guys. Ayan. Ayan. Wala akong gloves. Iipunin ko yung mga pinagdamuhan ko. Kasi tatamnan ko, mahilig na rin lang ako ng gulay. Kaya naisip ko wala rin namang ginagawa, magtanim na lang tayo ng gulay. Total, tag-ulan na guys. Kaya kung may itinanim, may aanihin. Yung tanim kong talong dito is napakinabangan ko naman ng ilang araw, ilang buwan. Ayan. Kailangan bunutin pati yung uh, ugat niya para hindi, hindi tutubo kaagad. Medyo matigas na naman guys kasi wala na namang ulan. Ayan, dahan-dahan baka mataga ang kamay. Wala na namang ulan. Kailangan pati yung mga maliliit kuhanin na. Ayan. Ayan, medyo marami-rami, marami-rami, marami-rami pa ang aking dadamuhan guys. Hanggang dyan, tatamnan ko ng talong, okra at kalabasa. Ayan. Ayan guys. Ayan, thank you for watching guys. Sana magustuhan nyo ang video ko.